Natagpuang palutang-lutang ang katawan ng apat na patay na dolphin sa Bais, Negros Oriental. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Wala nang buhay ang apat na mga dolphins matapos nakita sa mababaw na porsyon ng dagat ng Sitio Pambutan na Barangay Canlargo, lungsod ng Bais, Negros Oriental. Ayon kay Doctor Melanie Pescadilla, veterinarian ng nasabing lungsod, unang nakita sa dagat ang labing pitong mga dolphins sa Tanjay City ng high tide, subalit ito ay naabutan ng low tide patungong Bais City. Tinulungan pa ng mga otoridad at rescuers na i-guide ang mga dolphins patungong malalim na porsyon ng dagat. Subalit na recover kahapon uh, uh, na lamang ang tatlong separado o sa separadong lugar ang uh, mga dolphins na wala ng buhay, habang ang isa nakitang uh, patay kahapon Enero twenty-seven. Para sa M B C T V Network News, ito si R H forty-six Rex Cantong, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Isang dalagita ang biktima ng gang rape sa bayan ng Datu Abdullah Sangki, Udas sa Maguindanao del Sur Province. Nabatid mula sa D A S M P S at sa Provincial Police Office na halinhinang ginahasa ng apat na kalalakihang minor de edad ang dalagita na nasa edad na thirteen to fourteen lamang. Ang mga suspek at ang biktima ay halos magkakaedad lamang ayon sa D A S M P S at parehong naninirahan sa isang barangay sa bayan ng Datu Abdullah Sangki. Matapos na isinailalim sa medical examination ang dalagita, kinumpirma ng otoridad na nagahasa nga ito na hindi naman itinanggi ng apat na suspek. Batay sa salaysay ng biktima, naglalakad lamang umano siya noong gabi ng January twenty-three nang harangin ng mga suspek at isinagawa ang krimen. Kinabukasan, agarang inaresto ng P N P ang apat matapos magsumbong sa kanyang mga magulang ang dalagita. Isinampa na ang kaso laban sa apat habang isinailalim na sa incident stress debriefing ang biktima sa layuning masuportahan ang recovery nito sa trauma. Para sa M B C Network News, R H nineteen, June Dimakutak, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Balita mula sa Davao City. Arestado ang isang Met Van helper matapos naharang at nakuha ng baril sa P N P T F Davao Checkpoint sa Barangay Likanan, Lasang, Davao City. Pasado alas siyete ng gabi, Enero twenty-six, dos mil twenty-five. Ang suspect na kilalang si alias John, trenta y uno anyos, tubong Santa Maria, Davao Occidental. Nakuha ng mga otoridad mula sa posisyon ng suspect ang isang caliber forty-five pistol special S T I edition na may isang magazine loaded ng tatlong bala. Kasong paglabag sa Republic Act ten five nine one o Illegal Possession of Firearms at Omnibus Code of the Philippines Section two six one o Gun Ban ang isasampang kaso laban kay alias John. Para sa M B C T V Network News, Ito si June Suter, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.